Hello mga kabayan, kamusta kayong lahat dyan? Kamusta yung New Year natin? Welcome twenty twenty-five mga kabayan. Regarding dito sa isa nating kabayan na sa Kuwaiti, yung isang taong gulang na bata ipinasok niya sa washing
Kulong ngayon sa Kuwait ang isang Pinay domestic worker na sangkot umano sa pagkamatay ng isang batang Kuwaiti. Nakatutok si J P Soriano.
Ikinalulungkot ng gobyerno ng Pilipinas ang isang ulat sa Kuwait na isang domestic helper umano ang nagsilid sa isang bata sa loob ng washing machine na ikinamatay nito. Sa ulat ng Arab Times, pinaospital daw ng magulang ang anak pero namatay rin dahil sa mga natamong sugat. Dahil iniimbestigahan pa ang kaso, limitado muna ang impormasyong maibabahagi ng Office of the Migrant Affairs ng D F A.
Yun ang lumalabas sa Kuwaiti News na umamin siya dahil naiinis na siya sa bata. So, we have to also see her state of mind. Baka defense din yun. No?
Pilipina kasi yung mga Pilipina eh uh, maano sa ano, kaya pa, sa ganyan sa Kuwait ginawa niya, ewan ko kung ano yung ano niya, sabi niya eh, eh na-depress o nainis siya sa bata, pero hindi dapat ganun. Hayaan mo, uh, talikuran mo lang yung bata, ipahu
Hindi naman normal na gagawin mo yun sa sanggol. One year old lang yung bata.
Nakikiramay ang gobyerno ng Pilipinas sa Kuwait at pamilya ng bata, pero bibigyan pa rin ng legal assistance ang O F W na nakulong ngayon.
ni kabayan, bakit niya nagawa yun? Kasi di ba pag sinabi na yaya, Pilipina, ang mga Pilipina mapagmahal, mapag-alaga, caring, loving, yan yung ano, at saka yung mga Pilipina, pag sinabi dito na yaya, yung mga amo eh gustong-gusto yung mga Pilipina kasi yung mga Pilipina eh uh, maano sa ano, kaya pa, sa ganyan sa Kuwait ginawa niya, ewan ko kung ano yung ano niya, sabi niya eh, eh na-depress o nainis siya sa bata, pero hindi dapat ganun. Hayaan mo, uh, talikuran mo lang yung bata, ipahupa mo yun, yung kung ikaw naiinis sa bata, hayaan mo muna mga five minutes o, o umano ka sa kanya. Tapos babalikan mo lang siya, wala kang gagawin sa kanya kasi bata yun eh. Tapos uh, kagaya sa akin, una kong trabaho dito sa Saudi Arabia, nagtrabaho ako sa Saudi Arabia.
Una kong trabaho is uh, three months old baby hanggang nag five years old po siya. Oo, lahat. Experience ko yan yung bata na sa kakulitan, mas lalong lalo na eh, yaya ka lang, hindi mo pwedeng kurutin yan, wala kang, hindi mo pwede kahit na inis na inis ka na, sangko hanggang langit yung pasensya mo talaga kapag nasa bata ka. I, ewan ko sa'yo kabayan, ano ba yung nagawa mo? Ang hirap, hindi ko, hindi ko alam kung maaawa ba ako sa'yo o kung ano, kasi bata yan eh. Bata yan kabayan. Uh, sinira mo lang yung image ng mga Pilipina na sinasabi ng mga amo na uh, yung mga Pilipina ay mapagmahal, loving, caring, yung mahilig sa mga bata. Yeah. Pero sa lahat ng mga kababayan natin na uh, mag, magbabalak na mag-abroad, lalong-lalo na dito sa Middle East, uh, habaan nyo po yung pasensya nyo. Kahit hindi po bata yung trabaho nyo, dapat uh, ha- uh, habaan nyo yung pasensya nyo talaga. Kasi ang hirap pag ganyan. Hindi ko alam kung maaawa ako sa iyo, kabayan. Yung parusa mong ganyan, is, uh, biro mo one years old, isang taong gulang na bata, ipasok ba naman sa washing machine, automatic washing machine? Di ba? Ang hirap nun. Di ko matake. Tapos uh, yung bata eh, hinaluan pa siya ng kanyang mama, idinala sa ospital pero namatay rin. Yung parusa mo kabayan, kamatayan din. Ganyan yung ano pag sa Middle East. Sa Kuwaiti, ewan ko sa iyo kabayan. Hindi ko matake bakit mo nagawa yun. Bata yun eh. Walang, walang kamuwang-muwang sa mundo. Wala pang alam yun. Eh, hindi niya pa alam kung anong ginagawa niya. Ewan ko sa iyo kabayan.